Tapos parang po ang gulo ng ano ko.
Umaano, ma'am? Ulo, ulo, umaano po? Paiba-iba? Ah, para kanihilo, ganon. Nalalaglag na lang bigla.
Parang ganun.
Ibang tao to. Natakot ka bigla. Pikit. Pasok. Tatantanan mo to, ha? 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 Latigo. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito. Bilisan mo. Gamitin mo dalawang kamay mo. No, no touch kita ngayon. Sibat na ama. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo. Mga gabay, kuryentehin to. Alisin mo, gamitin mo yung dalawang kamay mo. Ayaw mo. Gusto mo yung masasaktan ka pa. Gusto mo yung masasaktan pa. Tanggalin mo na, dali. Ano bang dahilan? Wala pa ha. Ano bang dahilan?
Kuya, mayo maruya.
Kidlat.
Baka gusto mo.
Anong dahilan?
Ay, bayarin na.
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Wala na ang pera. Ano raw gusto sa i-deliver ka rin. Dalawa, dalawa, dalawa. Tumama sa sa wedding.
Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito, dali. Ubusin mo. Ubusin mo lahat yan.
Libre na nga, libre.
Ayaw mo?
Oh, ako po.
Ayaw mo? Nagmamatigas?
Ah!
Ayaw. Apoy ng Panginoong Yahweh. Tatanggalin ha. Nagkakaintindihan tayo. Lilisanin mo to ha. Ha? May gusto ka ba dyan?
Oh.
May gusto ka?
Ah!
May gusto ka dyan? Ang, ang tao ay para sa tao ha.
Bitawan mo ko.
Ha?
Bitawan mo ko.
Bakit? Hindi kita bibitaw hanggang di mo titigilan to. Kakaintindihan tayo? Ha? Ha?
Ah.
Kakaintindihan? O, tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan. Dali. Tanggalin mo lahat. Gamitin mo kamay mo. Ano, sige, ubusin mo, ubusin mo. Ayaw ko nang gag- magugulo ka pa ng tao, ha? Ha? Ang tao ay para sa tao lang, ha? Nagkakaintindihan tayo? Ha? Ay, ito, takot na takot to na nakita ko kanina.
Hmm, nakita ko nga, eh. May kaya nga nag-aano, eh.
Nangangatal bigla, ano? Diyan pa lang, nangatal na yan, ano?
Mm. Kagabi kasi, parang ano, eh, tinawas siya, eh. Hindi na ah, ano, may tatlong pusa daw.
Ah, ano nakita sa tawas? Hindi naman mukhang pusa ito, mukhang tikbalang to tsaka kapre.
Oh?
Tama?
Ah!
Tama!
Ah!
Galit ka!
Hindi po. Hindi po.
Ilan kayo? Ilan kayo?
Sige, alisin niyo ang ginawa niyo dyan. Binitawan kita, alisin niyo yan.
Ah, hindi ko po, hindi ko makita.
Hindi ikaw kausap ko na eh, matulog ka lang ha. Natawagan ko lang yung mga elemento, pasok. Ilan kayo dyan? Ilan? Pasok lahat. Nag-okay ka na bigla? Hindi pa. Siya pa rin. Tatantanan ko ha. Tatantanan niyo to ha. Sisilawin ko kayo sa liwanag ng Diyos. Liwanag ng Panginoong Yahweh. Hmm. Dali, ubusin niyo lahat ng ginawa niyo. Ubusin niyo. Inutusan ko kayo lahat. Ayaw talaga. Ay, kung hindi lang malayo ang biyahe nito, eh, gugulpihin kita ng todo. Ah, sige, bago kita gilitan. Mamulat ka muna. Nag-aral ka ng mga orasyon? Hindi.
Ah, Pampanga pa ako ng umaga.
Wala. Nag-aral ka? Hindi. Sigurado yan. Pag ginilitan kita, pwede kang bumagsak pag nag-aral ka. Hindi. Ah, sige. Mga kinain na binigay ng lola, wala. Parang isinubo sa'yo. Ganon, wala. Ah, sige.
Hindi.
Diyos ng altar, Diyos, pugot mga ulo ng mga sumila. Diyos, patay ng mga masamang espiritu gumagambala sa babaeng ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Oh, sabay mo ako magdasal, ate. Sabi mo, Panginoong Hesus.
Panginoong Yesus,
Tinatanggap kitang tagapagligtas. Meron pa yun. Sige na, sabihin mo, dali.
tinatanggap tagapagligtas.
Iwinawaksi ko po
Iwinawaksi ko po
lahat ng gawa ng demonyo at masamang espiritu.
lahat ng gawa ng demonyo, masamang espiritu.
Dalhin niyo po lahat sila sa impyerno.
Dalhin niyo po.
Sa impyerno. Tinatawag ko to Sheter Kanghelis. Kerubini, sigupin sa singsing niyo masamang espiritong to. Sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus, pasok kayo sa singsing na yun. Sige, alpasan mo yun, Neng. Pakawalan mo. Paalisin mo. Gigilitan ko na ulit ito. Espada ng Sheter Kanghelis. San Miguel, pero espada mo. Turok marurok lahat marurok.
Natin lahat. Pag nasuka ka, isuka mo na. Suka dali. Labas. Ano to bro? Demonic possession na.
Oo.
Possession.
Parang oo.
Demonyo.
Pero ano ano bang sa mga ano, mag ano, ano sa kanya?
Halo-halo. Demonyo. Mga elemento. Kaya tinatanong ko siya kung nag-aral siya ng mga Latin-Latin. Nag-aral ka ba? Hindi.
Latin? Parang hindi naman, oo.
Hindi naman. Ano kasi ang nangyari dito? Napapasok niya sa sarili niya.
Hmm.
Kilalang mga manggagamot meron? Mangkukulam. Wala. Mga yan hanggang mamaya, hanggang nandito ako. Inuutusan kita labas sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno. Suka ate. Rurok, marurok, lahat madudurog. Saglit lang ha. Matagal-tagal, panjam to eh. Balik ate. Kontrol yung katawan ha.
Wala na. Wala na nga.
Doon, kay Latina pumunta.
Ano ba kukunin nyo yung ganito?
Kay Latina siya pumunta.
Yung?
Meron lang kaming sa dalawang libo.
Ah, meron, meron. Yung bilog yun.
Manang?
Oo.
Si Benedict.
Oo. Tapos papatingin na rin ako amo.
Oo.
Dahil nung isang araw ay medyo masama ang ano eh, pero baka ano lang ay baka lamig.
Masama ang timpla. Hangover.
<laughs>
Wala kang tubig ate ha, para kayo makainom. Hindi pagod na.
Ano, ano naramdaman mo?
Bigla ko nilalamig.
Ha?
Bigla ko nilalamig.
Bigla nilalamig?
Ah.
Alam yung alam ano sa'yo eh.
Ay, ito yung mabigat na umaga.
Tagal ka. Ayan.
Mm.
May nagkagawa. Saan mo muna, brother?
Hmm? Tapusin mo yan para maano.
Ayaw mo na? Suka. Labas. Labas! Ay, yung tubig nga pala.
Mm.
Tanggal tayo. Para walang balik ulit lakas. Inom ka ha. Teka lang, dididiscomunyon ko ito mong kapangyarihan. Inom ka. Inom. Lalisanin ka lang ng mga yan.
Sige, ano yan? Matagal na kaya yan?
Medyo po.
Medyo? Di ko din kasi alam eh.
Madami to pag ganito.
Mm.
Panginoong Yahweh, humingi akong basbas sa inyo, napatayin ko yung mga demonyong to sa inyong banal na kapangyarihan. Lisanin mo. Ay! Ay, naglalagablab! Ah, ayaw mo na? Patay ka, demonyo ka. Patay ka. Makulit ka eh. Pinalalayas ka. Ayaw mo lumayas eh. Pasok sa impyerno. Dinadala kita sa impyerno sa kapangyarihan Panginoong Yahweh binigay sa akin. Pasok. Ate, balik. No. Kaya pa? Ikaw mismo ha, ate. Ano ko pangalan na ate? Ano pangalan?
Joanne, Punong Bayan.
Joanne, kaya mo pa? Inom ka tubig, dali.
Wait.
Patal kayo mga jablo kayo ngayon. Sige, painumin mo, painumin mo.
Ayun na, ayun na.
Jablo yan ha, naglilin lang.
Inom ka na muna. Ah. Hindi naman siya.
Joan, labanan mo, dali. Inumin mo.
Inumin mo, inumin mo.
Yan, kaya naman labanan eh. Ano to? Sa panaginip tinira to.
Panaginip?
Napapayag to pumasok sa panaginip.
Hmm. Parang meron, hindi ko lang alam ah, meron siyang may kwento na gano'n na may kikwento niya. Tagal na kasi, hindi ko na kasi maalala eh.
Joan, balik sa katawan mo. Silabasan kayo dyan lahat ha. Ha, ililisan niyo yung babaeng to ha. Ha! Bukas. Portal. Pasok kayo lahat dyan. Hindi kayo lalabas. Papasukin ko kayo ngayon.
Tawagan mo si Moises.
Gusto pa'y ma makaharap si Moises eh.
Pakita mo!
Gusto yung makaharap si Moises? Ha? Huwag kayo luluko-luko sa akin. Natawagan ko ang propetang Moises upang na mapaglaban din sa mga demonyong ito. Ah, si Moises, tuklawin ang mga demonyong ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Hmm. Laban, dali! Ah, laban!
Tama si
Tungkod ni Moises, pasabugin ang mga demonyong to. Oh, sige, labanan mo. Oh, sige, laban sa ano, ah, si Moises. Pampasabog ng Infinito de Diyos. Tapusin na uli kita. Ayaw mo umalis. Nangyari, nakita mo naman nangyari doon sa isa kanina. Ba't ayaw umalis? May nagutos sa iya? Wala. Labas, suka. Inuutosan ko kayo lahat. Umangat kayo. Suka. Diyan, balik mo na sa katawan mo. Pahinga ka muna. Muni-muni ka muna dyan, ha? Panginoon Jesus. Mga gabay, kayo muna makapaglaban dito. Unahin ko lang muna si sir. Mababa po yan. Hanggang mamaya ho yan. Hindi bawat nginig niya, may ginigilitan yung mga gabay ko. Ay sir, anong sa inyo?
Yung lamig yata rin.
Batok.
Lamig tapos pupusan eh.
Lamig. Titingnan natin, baka mamaya ay...
Oo nga. Baka napasok ulit eh.
Parang ba na? Hindi ko na may wala na.
Kaya nga, baka rin lagi ako nasa aircon sa bed.
Wala na.
Wala man eh.
Ano lang yan, kikilos lang.
Oh, wala. Nung, nung una eh, pag ganito, oh, ganyan ako.
Una,
Parang sa init. Kami dalawa ata yung pinanood ko sa misis ko nga na.
wala. Ga...
Pinanood ko sa kanya eh, hindi makapanood. <laughs> Wala.
Wala, ano? Wala. Ano yan?
Konting ano lang, yung sikip lang, pero hindi katulad nung hindi katulad nung ako'y pag ganyan ng konti ganyan, ako'y sadyang sigaw.
<laughs> Wala yun. Hindi katulad nung mapapaaray. Okay ka na.
Dahil yung garni ko, apo, ay minsan, hindi oh, aring ngalay, tapos maya-maya ay parang kala mo lagi ng yung nalutang.
Ngalay. Abay, ano mag-exercise at saka ano.
Diyan, hindi na ako nakapaglaro ng basketball, lagi nakahiga eh.
Kahit ano lang, kahit lakad lang. Tuwing umaga. Kailangan ma-exercise yan. Turuan kita mag-exercise. Samahan mo.
<laughs> Dati sipag ko maglaro, ako na sa pool nung nagkatama ang tuhod ko.
Oo, kailangan na rin yan. Hindi, wag mo na i-ano, ilakad mo lang.
Ako hindi na.
Sige sir, yan ay ginigilitan na ginigilitan ng gabay ko. Uubusin nila yung mga yan.
Biglang namatay.
Tatawag ko si Simone. Si C. Pakipatay yung mga demonyong to.
Wala naman dahil minsan eh, parang tulad nung nakaraan kami nasa S M, sabi ko ako'y nalulula. Tapos parang isip ko lagi ng patakbo. Sabi ko ba, iwalang yun. <laughs> Sabi, tapos pag...
Ano yan? Eh, basta ilakad mo na ilakad.
Mm.
Exercise tulad yan. Nangyari na yun sa akin. Bigat ng katawan ko. Okay, tumabaan, pas di ako nagagalaw.
Mm.
Ayun, pagtingin niya taas ng cholesterol ko.
Ay baka, ay ang takot pa naman sa taba.
Siya, nataas na yan. Bawas-bawasan nyo na. Bawasin na yun.
Buo kaya nga sir eh.
Huwag ka nang kakain nun.
Tinignan ko naman kung ako'y may kung ako'y may sugar.
Hanggang mamaya yan, sir. Huwag kayo mag-alala. Yan ay nililisan na yan.
Wala naman akong sugar. At kung ako'y may sugar, ay ako na, sana ay ang aking, ay ako'y, kaha, oo, kahapon lang.
Yung mga tattoo mo, mahirapan gumaling yan. Ay, bago yan, ano?
Eh sabi ko, tsaka rin nung isang araw,
Pinapulis mo na yan, ano?
oo, sabi ko, kung ako'y may sugar, rin hindi gagawin. <laughs> Ari magsusugat ng ano.
Oo, hindi gagaling.
Kaya sabi ko siya, tayo pumaron kay ano, kay ah, sabi ko mga motor.
Ang labas! Ayun yung magsialis eh. Sukahining, dali. Pasok sa impyerno lahat. Yan, ang haba ah.
Ako rin ano, bagong, oh, <laughs> bagong,
Ay siya, salamat. Ikay i-bless ko muna kayo ng mag-asawa.
oo.
Gusto niyo ka magkaanak? Tatlo?
Oh, meron sana. Kami, bless mo apot kami may pa, ano eh, pa, alis ngayong July.
Ah, sige. Ano papadala ko? Sige na.
Baka kami may awa ng Diyos eh, kami paalis ngayong July.
Yan. Saan ang punta nyo? Canada?
Oo, sa kapatid ko. Eh, tutulungan mo kami. <laughs>
Tutuloy yan, matutuloy.
Salamat!
Sige, sige. Ah, mga demonyo! Back to the ball game!
Oo, lalo.
Lalayas o lalayas?
Kami sa Hong Kong dyan, nung nakaraan doon pa.
Sibat ng Panginoong Yahweh.
Isang pumunta kami minsan
Ang lalayas, lalayas.
Kaya nga.
Lalayas.
May sunod-sunod eh.
Lagi na kayong tulang tulala sa medalyon na aray, ano?
Kaninang umaga pa may gamot yan. Sunod-sunod.
Hmm, sige. Tulo lang tulala lagi kayo dyan eh.
Ewan kung kumain na yan.
Mga demonyo.
Hindi na ko kaya
Grabe ang tingin lagi din eh.
Oo.
baka baka ano eh, iba-iba.
Hindi ko napansin. Parang
Kakaunti na ho, are.
Doon ang swerte niya talaga.
hindi, hindi ko napansin na tumitingin siya diyan.
Apo, thank you ah.
Ay, hindi nyo nakikita?
Hindi ko nakikita.
Ako, kitang-kita ko eh.
Oo.
Nakatingin din eh. Yan, malayo nga ng tingin. Sa langis naman nakatingin, no?
Jemer lang po.
Gusto mo na langis? Very good ka sa akin, pura. Nailaw ka, nailaw? Nailaw ang langis ka? Nailaw? Gusto mo ng langis eh. Mm. Ayan.
Mamaya pa yan.
Gusto nyo pala ng langis eh. Kanina pang tulala sa langis ko eh.
Kagaya kaya sa model yan, yung dalawang oras? Hindi naman.
Posibleng gayon eh.
Sa iyo eh.
Uy, ingat kayo ha.
Apo, thank you. Thank you ba?
Inuna ko na kayo. Ari mama hanggang mamaya pa.
Eh, <laughs>
Inaiyak ang babae eh. Bigla mo akong ginayan-gayaan ko nag-iyak ako.
Ano? Layas eh.
Kala ko may tao na
Jod, hey, bow, hey. Ayudad me, libera me, salva me, depende me, Ave. Santos, Dios, Santos, Baptista, Santos, Immortalis, Christus. Santos, Santos, Dios.
Pare Cartier.
Santos.
Oh.
Alin?
Kaya na nga pala yung libre mo.
Ano yan?
Nagkakaroon si Cartier na Pargel.
Wala naman pa eh.
Neng, balik!
Meron na, aray, pinapakita.
Sa iyo na, takay pa. Pag na kami ni nanay pupunta ako sa mall mamaya.
Ay, baka mawala ang...
Lusaw yun.
Oy, Julius, baka mawala I D ko, ah.
Yung demonyo kanina wala na.
Hmm.
Yung nilagyan ko, sumabog na yon.
Oo.
Bago na rin.
Mahirap kumuha niyan. Sabi
Bago na ulit?
Marami yan, oh.
sa akin, isa.
Ating nga.